Maligayang pagbabalik, pangkat anim malikhain. Ako si Binibining Jasca at masaya akong makasama ka para sa ating ikalawang aralin. Bago tayo tumungo sa ating paksa ngayong araw, balikan muna natin ang nagdaang aralin. Tara! Narito sa kahon ang mga sagot na inyong pagpipilian. Subukan natin!
Ito ay salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa mga pangalan o panghalip. Ito ay kayarian ng pang-uri na binubuo ng mga salitang ugat. Kapit-bisig ang pamilya ni Jane upang siya ay makapagtapos ng pag-aaral. Anong kayarian ng pang-uri ang nakasalungguhit na salita? Agaw pansin sa mga tao ang mataas na punong nara sa likod ng bahay ni Lawrence. Anong tambalang salita ang makikita sa pangungusap? Tapang na hinarap ni Carlo ang pagsubok sa loob ng kampo. Anong angkop na panlapi ang dapat ikabit sa salitang ugat na tapang?
Kung nakuha mo ang lahat ng tamang sagot, ay binabati kita. Handa ka na sa susunod na aralin. Kung hindi naman ay maaari mong tingnan muli ang ating module upang higit pa itong maunawaan. Huwag rin kalimutang magtanong sa guro o kaklase, ha? Dahil narito na tayo sa panibagong linggo, panibagong kwento at mga tauhan din ang ating makikita. Para sa araling ito, kayo ay inaasahang una, natatalakay ng buong talino ang epektibong pagtatala ng datos. Ikalawa, napahahalagahan ang kasanayan sa paglilista ng datos. At ikatlo, nakalilikha ng balangkas para sa pagtatala ng datos. Iyan, at malinaw na sa atin ang ating layunin ngayong araw. Tara! Meron ka bang paboritong libro? Naku, kung ganoon ay kuhanin mo na iyan ngayon. Sandali mo munang ihinto ang video upang kunin ito kasama ang notebook at ballpen dahil gagamitin natin yan para sa susunod nating gawain. Makikita mo ngayon sa harapan ang mga impormasyong kailangan mong hanapin sa libro. Ang pamagat, ang may akda, pahina, ilustrador, wikang ginamit at taon ng pagkakalimbag. Gayahin din ang diagram na nasa harapan sa pagsusulat. Bibigyan kita ng tatlong minuto upang isulat ito sa notebook. Maaari ka nang magsimula.
Mahusay! Titingnan ng guro ang inyong ginawa kaya itago lamang ito pansamantala. Kung nadalian ka sa paglilista ng impormasyon ay binabati kita. Kung nahirapan ka naman ay huwag kang mag-alala dahil marami pa tayong gawain mamaya para makabawi. Sa bahaging ito, meron akong nais na ipakilala sa iyo. Sila ang dalawang matalik na magkaibigan. Sigurado ako meron ka ring matalik na kaibigan, maaaring mula pagkabata o maaaring mga kaklase ngayon. Pero silang dalawa ay naging magkaibigan dahil sa isang misyon. Ito ang kwento nina Joel at Lito, magkaibigan, magkasangga para sa bayan. Narito ang mga talasalita ang kailangan mong tandaan sa pagbabasa. Ngayon, handa ka nang magbasa. I-scan lamang ang Q R code na nasa harapan upang mabasa ang kwento. Pansamantala munang ihinto ang video na ito upang bumasa at bumalik rito kapag ikaw ay tapos na. Maaari ka nang magsimula. Kumusta ang pagbabasa? Nakaramdam ka ba ng lungkot o tuwa? Sana ay napukaw nina Joel at Lito ang puso mo sa kanilang kwento. Ngayon, ililista muli natin ang mahahalagang impormasyon mula sa kwento sa tulong ng balangkas na nasa inyong harapan. Ilagay muli sa notebook ang inyong sagot at ito ay mamarkahan ng inyong guro sa takdang panahon. Meron kang limang minuto upang tapusin ito. Maaari ka nang magsimula. Mahusay, mahusay, mahusay! Binasa mong mabuti at inunawa ang teksto at sinuring mabuti mula sa binasa ang hinihinging impormasyon sa balangkas. Alam mo ba na mahalagang kasanayan ang pagtatala ng datos mula sa napakinggan, nabasa o napanood? Dahil ikaw ay nagsusuri, nahahasa ang iyong kritikal at mapanuring pag-iisip. Kapag ikaw ay nakapaglilista ng mahalagang impormasyon, patunay ito na nauunawaan mo ang iyong nabasa, napakinggan at napanood. Narito naman ang mga hakbang sa isang epektibong pagtatala ng datos. Una, ang panimulang paghahanap. Sa bahaging ito, tinitingnan ang pisikal na anyo ng teksto, ang pamagat, ang may akda, at maging ang haba nito. Naalala mo ba ang ginawa natin kanina sa unang bahagi? Ganon ang panimulang paghahanap. Ikalawa, ang pagsusuri.
Susuriin kung anong teksto ang iyong pagkukuhanan ng impormasyon kasama ang wikang ginamit sa hakda. Pangatlo, ang pagbasa at pagtatala. Kagaya ng ginawa kanina, binasa mo ang akda ng may pag-unawa at itinala ang mahahalagang impormasyon. Makakatulong din ang balangkas sa pagsasaayos ng impormasyon. Sa susunod, kung kailangang basahin muli upang higit na maunawaan ang akda ay gawin ito. Balikan ang mga kahingian nang sa ganon ay maitala ang kinakailangang sagot o impormasyon. Siguraduhin wasto ang mga datos na natatala upang ito ay maging kapani-paniwala. Kaya sa palagay ko, sa mga susunod na may mapapakinggan at mababasa ka, sisiguraduhin mo na ang paglilista upang maalala mo at may mabalikan kang impormasyon. Pero bukod dito, maaari mo bang ibahagi ang natutuhan mo tungkol sa paglilista ng datos? Dugtungan mo nga ang pahayag at ilagay ang sagot sa iyong notebook. Una, sa pamamagitan ng pagtatala ng datos, ako ay... At pangalawa, mahalaga ang balangkas dahil... Pagkatapos ng video na ito ay maaari mo itong sagutan at balikan. Magiging gabay mo iyan upang maalala ang kahalagahan ng balangkas at paglilista ng datos. Sa ngayon, pumunta tayo sa isang masayang pagsusulit. Kung kanina ay mga sundalo ang ating napakinggang kwento, ngayon naman ay buhay ng isang magiting na bayani. May hula ka ba kung sino ito? Ito ay si Andres Bonifacio. Alamin natin ang kanyang buhay, si Andres Bonifacio at ang Katipunan. I-scan lamang ang Q R code na nasa harapan upang mapakinggan ang kwento. Pagkatapos ay sagutin ang mga hinihinging impormasyon. Ngunit, kailangan mo namang lumikha ng diagram at doon ito ilagay. Maging malikhain sa pagbuo, maaari ka nang magsimula. Mahusay! Ngayon pa lang ay binabati na kita sa iyong kahusayan na ikaw ay nakaabot sa dulong bahagi. Muli, itabi muna ang iyong gawa at ito ay mamarkahan ng guro. Palakpakan mo ang iyong sarili. Binabati kita dahil natapos ng muli ang isang aralin. Hindi madali ang naging gawain, ngunit nakayanan mo itong lampasan dahil sa iyong dedikasyon. Kumusta ka naman sa naging klase ngayong araw? Ikaw ba ay masaya, malungkot, o sakto lang? Kung masaya ka, ay masaya rin akong natuwa ka sa klase natin. Kung malungkot ka, ay hiling kong maging maayos ang iyong kalagayan. At kung sakto lang ay ipinagpapasalamat ko pa rin ang pagpapatuloy mo sa pag-aaral. Hanggang dito na lamang pangkat anim malikhain, nawa ay nabusog kayo sa ating mga naging pag-uusap ngayong araw. Muli, ako si Binibining Jasca. Mag-ingat kayo palagi. Paalam!